Kumusta mga kailaw? <laughs> Kung meron po kayong BEAM 230, ang brand po nito mga kailaw ay Nova Lights. Kung mayroon po kayo nito, titingnan po natin yung power supply po niya kung ano po ang voltahe. Yun mga kailaw, sa mga kailaw po natin, lalo na po sa ating mga beginner, yung mga nagtatanong po about po sa BEAM 230, kung ano po ang power supply, kung paano makikita ang voltahe niya. Dito lang po yan mga kailaw. Ito, buksan po natin. Ito po ang power supply niya po mga kailaw. Ang brand po nito ay Nova Light. Yan po. Dito nyo po makikita yan. Kung sakali nasiraan po kayo ng power supply, hindi na po gumagana ito, kung paano po bumili. Kasi ang makikita nyo po sa mga power supply po, mayroon pong malaki ang heatsink niya. Ito nga, pagbukas ko, maliit na po ang heatsink niya. Yung iba malaki. Kahit malaki yan po mga kailaw, pwede naman po yan ikabit dito. Ang importante po niyan, yung sakto yung voltahe niya. Tapos ang igniter po, ito ang igniter balas. Kailangan po tugma din po ang positive negative, kasi ito may positive negative po yan. Minsan baliktad. Dito nyo po makikita yan mga kailaw, ang volts po niya. Yan po. Yan po yung makikita nyo. Diyan po yan nakasulat. Ayan, makikita nyo naman po, output nakalagay. Yon, ang model po niya ay G5450. Ang input naman po niya EC 100 to 240 volts. Ano po yan? Pwede po siyang auto volt. Pwede pong gumana sa 110 volts. Pwedeng gumana sa 240 volts. Ito naman po ang output po niya. Yon, nakasulat DC 380 volts. Ito pong DC 380 volts. Ano po yan? Sa igniter balas po yan. 380 volts po ang output po niya. Ito may dalawa po yan nakasulat, B1 saka B2. Itong B1, ang nakalagay po sa kanya 12 volts, 10 amperes ang output po niya. Ito naman dito sa B2, 36 volts, 3 amperes. Yon, kasi mayroon naman beam na ginawa, ang output po niya 12 volts by 24 volts. Tapos ang nabili nyo 12 volts by 36. Pwede pong sirain ang moving heads nyo po. Ang ano naman po niya, ang watts po nitong power supply na to, nasa ano po siya, 450 watts. Ito pong buong power supply na yan.
Kung ganito po ang power supply nyo na maliit ang heatsink, tapos wala po kayong makita, ang nabili nyo po malaki ang heatsink, pero pareho naman po ang value po niya, yung nakasulat sa kanya dito, pwede po yung ikabit. Ngayon, i-adjust mo na lang kasi may mga butas naman po yan sa likod, yung tornilyuhan po niya. Pwede man po yan ikabit. Kaya bago nyo po ikabit doon sa mga power supply nyo, i-check nyo po na kung saan po yung 12 volts, kung saan ang 36 para hindi po magkabaliktad. Yun mga kailaw, sana po may na-share po ako sa inyo sa maliit na paraan. At huwag niyo pong kalimutang mag-like at subscribe sa aking YouTube channel at pakipollow na rin po ang aking Facebook page, NJA Features. Thank you for watching and God bless.